Hindi nga po mga idol nasayang ang road trip ng Minnesota Timberwolves dahil matapos nga silang matalo ng Lakers, nakabawi rin naman nga sila kontra sa Clippers. Kaya nagkaroon na naman ng napakataas na confidence ngayon at kayabangan ng kanilang superstar na si Anthony Edwards na mag-ingay sa media. Sa katunayan, sinabi nga po nito na madali lamang nga daw nilang napatumba at natalo ang Los Angeles Clippers sa kanilang game, gayong napakarami nga daw nangyaring mismatch sa kanilang laro na sinamantala ng husto ng kanilang kupunan. Ika nga'y mas dominante nga daw talaga ang Minnesota Timberwolves kaysa sa Clippers sa kahit anumang aspeto ng kanilang lineup, sa backcourt man yan o maging sa frontcourt. Kaya mas nagiging madali nga sa kanila na ma-outplayed ang kanilang kalaban. At ngayon nga pong natalo ng kanilang team ang Clippers, plano nga nitong isunod o bawian ng Lakers na siyang tumalo sa kanila ng nagdaang araw. Well, para nga po sa inyong kaalaman, sunod nga pong magiging rematch ng dalawang ito ay sa darating na April eight. Kaya meron pa silang sapat na panahon para maghanda sa kanilang magiging laban. Samantala, mismong mga analyst na nga po ang nagsabi na ang Denver Nuggets pa rin talaga ang itinuturing na pinakakinakatakutang kupunan. Gayong aminin man nga po natin sa hindi, wala ngang team sa liga ang gugustuhin na makalaban agad ang defending champion sa first round o sa simula ng playoffs. Alam rin naman nga nila kung gaano pa rin kalakas ang Nuggets sa kabila ng pagkawala ng ilang mga mahalagang role player nito. Pero sa kabila nga po ng pagiging sobrang dominante ng Denver, meron at meron pa rin naman nga daw silang kahinaan. Sa katunayan, mismo ang kanilang player na, na si Kentavious Caldwell-Pope ang nagsabi na meron pa rin nag-iisang team na may kakayahang talunin sila sa playoffs. At nangunguna nga po dyan ay ang healthy na lineup ng Phoenix Suns. Well, alam nga po niya kung gaano katalentado ang team na ito sa pagkakaroon nito ng napakaraming players na kayang magtala ng malaking puntos katulad na lamang nina Kevin Durant, Bradley Beal at Devin Booker. Kaya sigurado nga po na sobra silang mahihirapan kung sakasakali mang magkaharap agad sila sa isang seven game series sa Western Conference. Sa kabilang dako naman, matapos lamang nga pong maibulgar na nalalapit na ang pagbabalik ni Stephen Curry sa Warriors, kinumpirma nga po ng kanilang head coach na si Steve Kerr na malaki ang tsansa na makapaglaro ng muli ang kanilang superstar sa darating na laban kontra sa Lakers sa susunod na araw. Sinabi naman ito sa harap ng media na naniniwala siya na kayang-kaya pa rin naman nga po nilang magkaroon ng magandang run sa darating na postseason kung sakasakali mang manatiling healthy ang kanilang mga malalaro kasabay ng pagbabalik ng kanilang superstar na si Stephen Curry. Malaki pa rin naman nga po ang kanyang tiwala na kaya pa rin naman talaga kahit papano ng Warriors na magkampiyon, lalo pat napatunayan naman nga po ng kanilang team na kaya nilang talunin Ang ilang mga malalakas na koponan lalo na sa Western Conference basta't magkaroon lamang ng magandang laro at performance ang kanilang mga superstar na sina Stephen Curry, Klay Thompson at mag-step up ang kanilang mga role players.